Mga bro, mga sis, sinigang na baboy, ribs. Eh, ang lahok po ay gabi. Nilagay ko na dito yung sibuyas, kamatis, bawang, at gabi, asin, bitsin. Tapos ang aking pangpaasim dito is kalamansi juice kasi hindi si Bunso at si Brunaldinho na kain ng sinig, yung powder kasi nakakasakit daw ng tiyan. Yan. Kaya yun ang aming gagamitin kasi wala siyang nabiling sariwang sampalok at kalamyas kasi yun lagi namin ginagamit. Yan. Maya-maya ilagay ko si sitaw, okra, kangkong at siling green. Yan mga bro, mga sis, ang aking lulutuin. Yan po ang aking ilalahok. Hihimayin ko pa ang kangkong. Nahimay ko na si sitaw, si okra, at napiga ko na si kalamansi juice. Yan ang aming panghalo sa sinigang na baboy. At si Ronaldinho ay namimili pa ng paninda at pagdating eh susunduin si Bunso sa pinag-O J T-han bago didiretso uwi dito, kakain lang at papasok pa sa school. Yan. Yan. Ihahalo ko na yung kalamansi. May pamintang buo na rin to. Kalamansi muna. Tapos to ang kalamansi. Yan. Bago ang sitaw at okra. Pagsamahin ko na. Yan. Panghuli ang kangkong at sili na green. Yan. Yan. Kailangan half cook lang yung mga sitaw at okra.
Uh-huh. Yan, kangkong naman. Hmm. Kangkong. Tsaka sili. Yan, hindi ko pala na anuhan, videohan yung sili. Sa ilalim na. Na. Ah. Yan na, luto na bro. Isang kulo pa. Patayin ko na at luto na. Shout out po pala sa inyong lahat. Yung mapadaan po sa aming munting channel. Paki-like and share and comment po. At pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga videos. Bye-bye po. God bless po. Ingat po sa ating lahat. Bye-bye.